Ay, nabalik kayo?
Opo.
A- anong ginagawa niyo dito?
Ah, bumalik lang po kami kasi gusto din po naming ah, humingi po ng sorry.
Opo. Opo. Ah, pasensya na po.
Opo, pasensya, pasensya na po. Opo. Ikaw pinipilit din po namin kayo po. Opo.
Salamat. Pero pasensya rin kanina, ha? Sige.
At ah, pwede po ba akong maki-C R kasi kanina pa po ako naihi, tas malayo po kasi yung pupuntahan po namin eh.
Opo, naligaw na rin po kami kanina po.
Opo, opo.
Yung aso ko nasa, nasa kulong. Ah, sige, sige.
Ah,
Mag, mag-C R ka na.
Ah, sige, mabilis lang po ako ah.
Uh, okay.
Sige po. Ah, sige po.
Sige, Dok, bilisan mo, Dok, ha?
oo, Dok, ah.
Ay, ah, sige, sige.
Ano po, upo, upo muna po kayo. Mabilis lang po si doktora.
Opo. Opo.
Oo.
Um,
Ang presko po dito sa inyo, no?
oo nga po.
Ang gusto ko rin minsan dito sa probinsya eh.
Yes.
Oo.
Lynette, ano pa ba mga kailangan dalhin doon? Andun na yung mga tao eh.
Ah, ito yung mga baso tsaka yung mga mantel pwede na ilabas.
Ah, sige.
Lynette, okay ka lang ba?
Chang.
Kasi, tamlay ka eh. Oh, mainit ka.
Hindi ho, Chang. Okay lang po ako. Sige na.
Sigurado ka, ha?
Opo. Sige na ho. Yung mga, yung mga
O, sige. Chang, ah,
Mauna ka na doon.
tray pwede na rin.
Dami mong, dami mong hanash.
ah, Chang, yung mga tray, Chang.
Sige, salamat sa inyo. Salamat, Chang, ha?
Oo.
Ah!
Huwag ka matakot. Halika dito, lapit ka sa akin. Tatanggalin ko na sa bibig mo. Anong pangalan mo? Ba't ka nakakulong?
Ako po si William.
William, ako nga pala si Ate Analyn, isa akong doktor.
Talaga po? Doktor po kayo?
Oo, nandito ko para tumulong sa lugar ninyo.
Ako din po. Gusto ko po maging doktor.
Talaga? Naku, sigurado ako na pag naging doktor ka, magiging magaling na doktor ka. Ano ba? Ang ganda nga ng ibig sabihin ng pangalan mo eh, yung William. Ibig sabihin nun, strong-willed warrior. Matatag na mandirigma.
Talaga po?
Tapos alam mo ba yung nagsimula ng school para sa mga doktor sa pinakasikat na ospital sa buong mundo, yung John Hopkins Hospital? William din yung pangalan niya. William Osler.
Talaga po?
Oo.
Sana po maging doktor din po ako. Kaso lang po si tita, ayaw niya po. Nanuno po kasi daw ako at may lalabas daw po na sungay sa ulo ko.
Ano ko, hindi totoo yan. Hindi ka nanuno at walang lalabas na sungay sa ulo mo. Ang kailangan sa'yo, mapagamot ka.
Talaga po? Parang awa niyo na po. Tulungan niyo po ako makalabas.
William, teka lang. Kailangan kasi natin magpaalam sa tita mo eh.
Huwag na po. Hindi po yun papayag. At ikukulong niyo lang po ulit ako dito. Parang awa niyo na, Dok. Huwag po, palabasin niyo na po ako dito. Po, Dok. Tulungan niyo po akong makatakas. Nandun po yung susi. Doon po nilagay ni tita yung susi. Bilisan niyo po. Bilisan niyo na po. Parang awa niyo na.
Parang ang tagal naman yata nung kasama ninyo, no?
Um, kanina pa po kasi siya na na number two po. Opo, acidic po kasi si Doc.
Oo, opo, opo. Kasi kani- kanina pa nga po kami naghahanap talaga ng C R.
Opo, naligaw po kasi kami. Wala po siyang dalang gamot sa acid po niya ngayon po.
Opo, opo. Oy.
Opo eh. Ah, Doc! Doc, matagal ka pa ba dyan, Doc?
Oo nga, Dok, na- nakikisuyo lang kasi tayo eh.
Na, na, ano, nagmamadali na si Ma'am. Oo nga.
Bilisan niyo po, nandiyan lang po yung susi. Bilisan niyo po. Kayo po yan, bilisan niyo po. Baka po po dumating si tita. Dok, andiyan na si tita, bilisan niyo po.